Pang! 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 One minute left! Yo, what's up? This is Boy Bagsik! So ngayon, lalaban na naman ulit sa akin yung mainang nilalang na to porket nakachamba lang. Ito pala si Boy Demons Bag, yung nakatumba sa akin dito. Akala niya matachambahan niya ulit ako. Pero na- dahil sa ganyan, nanggigigil ako! Gusto ko magwala!
Nanggigigil din ako!
Ah!
Ngayon, malalaman natin kung sino matapang nating dalawa!
Pakita mo! Nanggigigil ako!
Let's go!
Ba! Ano? Basic! Pa! Titilawin ko to, guys! Pa!
Di ka kita na ron. Di ka kita na ron.
Kita na!
Pasi sa
Uy! Dili sa alam mo, di ba?
Pasi sa
Bilang!
Mong mata na ba?
No!
Masuman ako, masuman ako. Talisayon. Asa? Mas sila yung mata lang.
Baba sila kay palipad ba? Partida na, partida.
Boy Bagsik! Bang! Bang! Bang!
Wala! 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 Wala ko
Ano? Ah!
Sapa!
Ha! Bang! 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 Ano? Ano? So ngayon, round two! Let's go! Bubuga na!
Tara! Bubuga na sa mga walang kwenta!
Klaro na, lay.
Walang rematch sila ni Raymond sa Boy Bagsik.
Ha! Balos! Sige! Sige!
Back! Back! Tara na! Tara na! Tara na! Tara na! Sige pa! Tara! Tara! Oh!
Dili na boxing mo eh.
Ano? So ayun, round three! Mahina!
Round three. Round two, round two.
Round two na to!
Round two, round two. Round two, round two. Round two pa, round two.
Bang! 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 Bangin mo! Bang! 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 Bang!
One minute left.
So ayun guys, meron akong mapapakilala sa inyong online games. Ito yung tinatawag na P H Park. So ayun guys, dito sa P H Park, maraming pagpipilian dito. Super Ace, uh, ito maraming um, mga games dito. Pero ito yung paborito ko. So ayun, maglaro tayo. Play now. Yan. Yan, pakita mo. four hundred, scatter to this. Scatter na this. one four. Scatter na this. Let's go! one thousand guys, nag-scatter. Let's go, let's do this. Let's do this. two hundred. Ano yan? Pangsimula pa lang. two hundred. one six. Eh, three six. one thousand. six thousand agad panalo guys. six thousand agad yung panalo. nine thousand. Let's go, gang gang. sixteen thousand yung panalo guys. sixteen thousand. Let's go. sixteen thousand agad yung panalo. two four. Let's go. eighteen thousand na. Let's go. Dagdagan mo pa, Lods. So, ayun. Let's go, gang gang. Yan, pakita mo yung panalo natin. eighteen thousand. Basic na basic. So, ano pang hinihintay nyo? Yung link ng Park, uh, P H Park ay nasa comment section. So, ano pang hinihintay nyo? Palduan na this. Let's go!